<laughs> Everyone, pinapaniwala niya yung sarili niya, kaya matulog na hindi ako katabi.
Kaya ko nga, kaya ko lang ako.
<laughs> eleven na. Ang oras namin. Sabi ko ten lang. So, ano oras na mga B? eleven na. Hindi pa siya tulog. Lumipat ka na doon. Umalis ka na dito.
Ano, kasi akong four.
Ano? Sige na mo ko. May pasok pa tayo bukas.
Walang pasok dahil. Walang pasok, walang pasok.
Oh, buksan pa rin kita. Andito na kaya ang exam pa, diba?
Walang pasok.
Umalis ka na, umalis ka na. Umalis ka na.
<laughs> Nahag lang ako.
No.
Nahag lang ako. Ay guys. Nahag lang ako.
Bilisan mo na.
One minute. One minute.
Aray ha? Isa, umalis ka na.
Isa, dalawa, tatlo.
Umalis ka na. Matulog ka na doon. eleven na, eleven na.
Okay lang, para maramdaman ko ang kiss mo.
<laughs> Umalis ka na.
Ah, isa lang.
Isa lang.
Isa lang.
Isa.
Isa.
Dalawa.
Dalawa.
Huwag kang galitin.
Is, kiss lang. Ay, my kiss. Ay. Kang gagalaw. Pag gumalaw ka, wala nang hindi ako matutulog.
Aray ko, yung ano!
<laughs> Bye-bye.
<laughs> Alis, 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 alis.
Ay, guys. Ang arte na ito pag nakikiss ng mga ibang tao.
Oo, oh, ibang taong pala. Umalis ka na, umalis ka na, umalis ka na. <laughs> Oh, umalis ka na.
Ay, lang.
<laughs> Umalis ka na, umalis ka na. Alis. Isa. Papalisin ka, ha?
<laughs> Aray ko. Aray, ang sakit.
Sige na, sige na, alis na.
Nung dugo. <laughs> Ready, go.
Umalis ka na, umalis ka na. Alis, alis, alis. <laughs>
I cannot troll.
Umalis ka. I told you.
Just kidding.
No. <laughs>
Kasi, uh, ayoko.
Hello, get out. <laughs>
Ayoko.
Alis.
Ayoko. Kahit i-kiss mo pa ako.
<laughs> Ah, you take a kiss?
Ayoko.
Umalis ka. <laughs> Hindi doon.
Eh, dito na ako. Dito talaga, hindi ko talaga, hindi ko, hindi ko talaga kaya.
Nag-desisyon na ako. <laughs> Oh, everyone, hindi niya kaya, di ba? Oh, sige, kala mo ah.
<coughs> Guys, kasi, alam mo guys, pag sa ibang, ano, ibang house, hindi ko talaga kaya kasi kung, kung wala si mama dito, hindi ko talaga kaya. Pinipilit ko na lang na asarin si daday. Like, tawang-tawa ko dun kaganina pa.
Oo nga eh. Oo. Mabalik mo lagi ng doon sa ano para makita agad.
Na-charge mo na! Ipa mo na.
Tingnan mo. Bukas na bukas baka makatulugan natin.
Ako doon!
Bakit tuloy mo doon kasi baka natin doon yung ano, charge. Ayos mo doon sa may ano. Sa may lamesa. Tapula. Tingnan mo, alas dose na. Bisa mo na. Doon. <coughs> Kaya mo alam. Ano? Ano?
Ay, hindi ko alam.
Ano?
Hindi ko alam. Ang pao.
Kulang na tayo.
One, two, three, four.
Tama na! Tingnan mo siya.
Ups!
Puro ko tingnan mo. Pababa! Pababa! Kwento mo.
Guys, ganyan dito sa mga mama nyo, pag walang magawa kaya naisip sa inyo. Mga bata dyan, sa
Shut up. Shut up.
Gabi pag ano ano mo. Lagi na lang kita.
Tama na yan. Tama na.
Bawal. Ano pansinin? Guys, ito ko, si Una at si Marion.
Lucas.
Ay, guys, yan, guys, nag-away. Minsan pa may ibang tao si Marion.
Shut up. Ano pa yan?
Sa tayo.
Ayusin mo.
Yan, minsan nagagawa sa
May mga kaya. Out!
Ngayon, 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 um, gawin natin ang massage.
Ngayon, ngayon. Ayusin mo.
Ano ba?
Ikaw.
Una.
Sige na mag, ano, ano, sige na mag, mag, ano, ano, mga aso guys. Tapos massage natin siya. Yan.
Ang, go.
Steady, ganyan mo lang siya ba? Ganyan mo lang siya. Pag nahulog dyan, ganyan mo lang siya. Ah. <laughs> Sige.
Nangangalay, nangangalay.
We, huwag ko kasi ano eh.
Lagyan mo na ulit to, katulad ng isa. <laughs>
Laway po guys. <laughs>
Ayos mo. Aray!
Guys, kung gusto niyo po libre laway, dito lang po kayo.
Magpamassage?
Magpasad ng laway. Pag ayaw niyo po, parang kiting.
Matcha, massage.
<laughs> Aray!
<laughs>
Bali lang po. One, two, three. Bali. Okay, ganyan mo lang siya ba? Ganyan mo lang siya.
Pagsabayin mo na.
O, ganyan mo nga lang siya. Ganyan, wag ako! Ganyan mo lang siya. Ganyan mo lang siya ba?
Oh.
Ganyan mo lang siya!
<laughs> Sasapakin kita.
Ganyan mo lang siya. Ganyan mo lang siya, ma. Okay, ganyan mo lang siya!
Bumababa, bumababa kusa, bumababa kusa. Siyempre kasi hindi yan mag-aano. Hmm.
Wala, yung ano mo.
Ikaw kaya try natin. Pag ganyan. <laughs>
Papabilik.
Titigan ko. <laughs> Nilapitan ko.
Ang bigat, twenty kilo.
O, di ba? twenty kilo. Paano mo sabi?
Ganyan mo lang siya, ma. Yan, ganyan mo lang siya.
Ay, bumababa. Bumababa, bumababa, bumababa.
Wow, where? Ganyan mo lang kasi siya. Ganyan na, hindi ka mananali dyan.
Mm.
Ganyan mo lang siya. Okay. One, two, three, go.
<laughs> Hello?
Bulaga. <laughs> One, two, three, go. Okay. So, may massage po natin yung aso natin. Meatball! Meatball? So, ang, ang tawag po dito ay American Bully, American Bully.
Ay.
<laughs> Tapos, meron din po kami dito sa kabila ng bulkan. So, ayan, mapagmamassage po natin. See it? Ganyan lang po siya. O, yan, ganyan. Tapos, ipa-follow ka po niyan. <laughs> Ipa-follow ka po niyan sa TikTok. <laughs> Yan. So, ah! Meatball, ah. Yan.
Oh, dito na.
Ayusin mo lang kasi. Ang ganyan sa'yo na kasi. Go. One, two, three.
Oh.
Ikaw.
<laughs> Oh, di ba?
Okay, susundan na lang po na. Yan. So, susundan niya po daw yan. Game. Shake hands, shake hands, shake hands. Very good. Shake hands. <laughs> Seven, eight.
Oh, next.
Two, three, four, five, six, seven. Two, three, six, seven, eight, nine, ten, eleven. One, two, three, four, five, six, seven. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Plus four. Nine. Eight plus seven.
One, two, one, two, three, four, five, six.
Hindi na. Please do the following calculating. <coughs>